Magandang umaga, bansang Pilipinas. Magtutungo ngayong araw sa Jolo, Sulu si Pangulong Rodrigo Duterte kasama si dating Special Assistant to the President Christopher Bong Go. Ito'y kasunod ng nangyaring twin bombing sa Jolo kung saan umakyat na sa mahigit 20 ang patay habang halos 80 ang sugatan base sa datos ng PNP Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay dating Special Assistant to the President Bong Go, naabisuhan na si Pangulong Duterte hinggil sa insidente at nagpasya itong magtungo agad sa lugar. Una nang kinundena ng palasyo ang pangyayari kung saan tiniyak ng mga ito na papanagutin ang sinumang nasa likod ng kambal na pagsabog. Unang naganap ang pagsabog sa loob ng Mount Carmel Cathedral sa gitna ng misa at ang pangalawang pagsabog ay nangyari naman sa labas ng simbahan. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad kung may kinalaman ang insidente sa katatapos lamang na plebisito ng Bangsamoro Organic Law upang ito ay maratipikahan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pangangalap ng impormasyon ng Westmincom kung may mga biktima pang naisugod sa iba pang paggamutan. Ang pagsabog ay nangyari ilang araw matapos ang ratification ng BOL kung saan nanalo ang no vote sa Sulu.